At ito, sinimula na ang pagkuskos.
DIY.
Ayan, kinukuskus na.
Ay,
Gagawing paputok. Tingnan nyo lang.
kailangan tanga, na bato ba?
Oh, tingnan nyo na. Oh, kinukuskus na. Kuskus nyo ng kuskus. Hihintayin ko lang na matapos at magiging paputok na. Ito yung ginagawa namin nung bata pa.
Sangay na ba?
Ginagawa namin paputok. Safety na. Maganda pa. Kahit ano lang yung gagawin nyo dito. Kahit Sprite o ano. Basta pwede nyo magawa ng ganito.
Ay,
Yan o, nagiging paputok na. Tingnan nyo lang mabuti.
Galing ah. Talagang pumutok ah.
Oh, ayan na.
Oh.
Oh, ayan na. Nakikita nyo na naman.
<laughs>
Nagiging paputok na.
Na, imbento mo rin yan ah. Oo.
Iwas disgrasya pa.
<laughs> Ganda ng bagong laruan mo ah.
Tutuwa ka pa pag yan.
Magbaril-barilan yan eh.
Oo, maganda to laro ng mga bata.
<laughs>
DIY. DIY na ako.
Naisipan mo na yung ganyan ah. Oo. <laughs> Oh. Matamaan mo. Oh, tira. Bang! <laughs>